Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, po ngayon pag-uusapan natin ng ang mga signs na mahal ka at hindi ka matiis ng lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang senyales na mahal ka at di ka kayang matiis ng isang lalaki is astig siyang lalaki pero hindi ka niya kayang tiisin. Yan ang unang senyales ka-inspired ng isang lalaki ay mahal ka talaga. Alam niyo mga ka-inspired, maraming kalalakihan dyan na mga astig. Yung mga talagang kala mo, tigasin talaga. Yung iba nga parang siga na eh. Kala mo sinong matatapang talaga. Pero pagdating sa pag-ibig, kapag yung mga yan ay nagmahal ng totoo, ay talaga may pagiging astig nila, mawawala yan sa babaeng nagugustuhan o minamahal nila. Hindi ka na matitiis ka-inspired kapag tunay ang pag-ibig niya sa'yo. Yan ang nagagawa ng pag-ibig. Sabi nga nila, yung mga matatalinong tao, nagagawang bobo, nagagawang tanga. Yung iba nag-aral pa ng, sabi nating matataas yung pinag-aaral, doktor, lawyer, engineer, architect, at iba-iba pa. Pero pagdating sa pag-ibig ay talaga namang nawawala sa sarili. At kahit na, ang mga pinakamatatapang na lalaki sa mundo, at ang mga pinaka-astig, at pinakamatitibay, at talaga mga matapang na lalaki sa mundo, ay kahit yan ay lalambot din kapag nakaramdam ng tunay na pag-ibig ka-inspired sa isa pinakasinyales ng isang lalaki tunay kang mahal at di ka matitiis. Kahit siya ay astig, pagdating sa'yo ay hindi niya kayang tiisin ka-inspired. At ang pangalawang senyales ka-inspired na mahal ka talaga at di ka matiis ng isang lalaki, may katamaran siya, pero willing siya mag-effort para sa'yo. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, may mga lalaki din na sadyang may katamaran. Lahat naman tayo may katamaran, pero yung iba talaga, parang kamag-anak ni Juan Tamad eh, di ba? Pero isa rin yan sa nababago at nagagawa ng tunay na pag-ibig. Kapag ang isang lalaking tamad ay umibig o nagmahal ng totoo, syempre kikilos pa rin yan. Syempre naman, yan ang nagagawa ng pag-ibig sa tao. Nagagawa niyang pakilusin ito. Nagagawa niyang ang tao na yun ay mag-e-effort para sa'yo. Di ba? Kapag nakikitaan mo ang lalaki ng ganyan, di ba, ang boyfriend mo, o ang partner mo, ang asawa mo, sino man yung lalaking yan na kasintahan mo, nagmamahal sa'yo, kapag yan ay tamad, pero kahit alam mo na tamad siya, ay ginagawa niya pa rin yung mga bagay na alam niya magpapasaya sa'yo, nakikitaan mo pa rin siya ng effort, eh mahal ka pa rin niya.
Isipin mo, sa ibang bagay tamad siya. Sa ibang tao nagrereklamo siya. Sa maraming pagkakataon, tamad siyang kumilos. Pero pagdating sa'yo, hindi man sa lahat ng pagkakataon, pero at least nakikita mo, meron siyang effort, meron siyang ginagawa para sa'yo, para sa inyong relasyon. Kahit konti, kahit dahan-dahan, at least meron. Yan ang nagagawa kapag ang pag-ibig ng isang lalaki ay tunay. Signs na mahal ka at di ka matiis ng isang lalaki, ka-inspired. At ang pangatlong sinyals ka-inspired na mahal ka at di ka matiis ng isang lalaki, private siyang tao pero pinapakilala ka sa lahat. Yes, Max pa dyan ang pangatlo. Alam niyo mga inspired, may mga tao din na ganyan na masyadong private. Siguro dahil sa ayaw lang nilang makialam yung mga marites or masyado lang silang mahiyain or nakasanay ng ganyan or personality nila. Diba? O mga professional, may mga ganyan. Pero pag ang isang lalaki mahal ka talaga, di niya matitiis ka inspired na ipakilala ka sa lahat. Sapagkat ang tunay na pag-ibig ay proud. Ang tunay na pag-ibig ay talaga namang ipinagmamalaki sapagkat wala siyang dapat itago at nararamdaman niya ang tunay sa puso at dibdib niya na mahal ka niya, di ba? Pero pag ang isang lalaki tinatago ka, ayaw kayong pakilala kahit sa magulang niya, para bang binabaliwala ka at talaga namang tinatago ka lang, di niya ipinapalam sa iba tungkol sa inyo, eh mag-isip-isip ka na, di ba? Bakit naman ganon? Bakit naman di niya ipapaalam sa iba? Bakit naman di ka niya ipapakilala sa iba? Eh ikaw ang kasintahan niya, ikaw ang partner niya. Baka naman may iba pa siyang partner. Real talk lang, baka may iba pa siyang babae. Real talk lang, baka may iba pa siyang mahal. Hindi lang ikaw, sapagkat ka-inspired, hindi ka niya ipinapakilala kanino man. Pero pag ang isang lalaki, handa kang ipakilala kahit kanino, saan man at kailanman, talaga naman di niya matiis na gawin yan, ay mahal ka talaga niyan. Isa yun sa pinakasinyals ka-inspired na ang isang lalaki ay totoo sa iyo. At ang pang-apat na sinyals ka-inspired na mahal ka at di ka matiis ng isang lalaki, mahalaga sa kanyang oras pero hindi niya ito pinagdadamot sa iyo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Lahat tayo pinapahalagahan natin ng oras. Ewan ko lang, siguro yung iba hindi. Sabihin nila, pinapahalagahan niyo yung oras niyo, pero kung ano naman pinagagawa niyo, chismis, tambay, tulog, at kung ano-ano pa. Ngayon, may mga lalaki din na sobrang pinapahalagahan nila ang kanilang oras. Lalo na yung mga matured na at sabihin natin seryoso na sa buhay. Pero kahit na kahit pa, ang lalaking yan ay talaga namang profesional o seryoso sa buhay, pinapahalagahan ang oras niya, ito ay di niya ipinagdadamot sa iyo. Ang ibig ko sabihin, palagi ka pa rin binibigyan ng panahon. Kinakausap ka pa rin niya. Nakikipag-date pa rin sa'yo. Nagbi-video call pa kahit malayo kayo. Lagi ka pa rin mini-message. Nagre-reply pa rin sa'yo. Palagi pa rin naglalaan ng panahon at pagtingin sa'yo. Attention at focus sa'yo. Sapagkat ka-inspired, tunay ang pagmamahal niya. Lagi niyong tatandaan, Kapag ang isang lalaki ay matured professional at mahalaga sa kanyang oras niya, hindi ka niyan pag-aaksayahan ng oras kapag ikaw ay walang halaga sa kanya, kapag ikaw ay hindi importante sa kanya, kapag ikaw ay hindi kanya mahal o hindi kanya gusto, ni hindi ka niyan papansinin, ni hindi ka niyan titingnan, ni hindi ka niyan kakausapin. Pero pag ang isang lalaki mahal ka, lahat yan ka-inspired mawawala. Bibigyan ka niya ng oras, hindi ka niya pagdadamutan ng panahon niya dahil dyan niya mapapakita na tunay ang pagmamahal niya, ka-inspired. At naman namang signs mga ka-inspired na mahal ka at di ka matiis ng isang lalaki. High value siyang lalaki pero needy siya sa'yo. Yan ang panlima, ka-inspired. Isipin mo high value yan ha. Mataas ang status. Sabihin natin sikat o sabihin natin gwapo, may pera, malaki ang kinikita, okay ang personality. Diba? Pero needy sa'yo. Isipin mo, diba? Eh, sa ganong status niya, sa ganong value niya, nagiging needy sa'yo. Sabihin, mahal ka talaga. Eh, napakaswerte mo. Isipin mo, high value yan. Diba? High value yan, tapos ganyan sa'yo. Eh, pahalagahan mo. At huwag mong sayangin, at huwag mong abusuhin. Huwag rin lalaki ang ulo mo kahit binabalidate ka niya, kahit pinapakita niya sa'yo mahal na mahal ka niya, sikapin mo huwag lumaki ulo mo dahil kapag ka ikaw naging mayabang ka dahil ganyan yung lalaki sa'yo, diyan magsisimula baka sa katagalan, mauntog yan at magising sa katotohanan niya na toxic ka pala. Kaya kung ang lalaki, lalo na pag high value, mabait sa'yo, mahal ka, tapat sa'yo, pahalagahan mo. Maging mabait at mapagmahal at tapat ka rin sa kanya. So yun sa mga bagay na dapat mong tandaan. So yun sa mga signs na ang isang lalaki tunay kang mahal at di ka kailanman matitiis. Kahit alam niya sa sarili niya na may value siya, kahit yung lalaki na yun ay high value sa mundong ito, ay siya ay lagi pa rin needy sa'yo, lagi nagpaparamdam, lagi nagde-demand, hinahanap-hanap ka, palagi kang namimiss, gusto ka laging makita, makausap, makasama, at laging pinaparamdam sa'yo na mahal ka niya at kailangan ka niya, ka-inspired. At pang-anim signs mga ka-inspired na mahal ka at di ka matiis ng isang lalaki is, maunawain siya pero pagdating sa'yo, nagiging seloso siya. Yan ang pang-anim ka-inspired. Anong ibig sabihin ng ka-inspired? Siyempre may mga lalaki din na maunawain, di ba? Pero alam nyo, karamihan ng maunawain, hindi yan masyadong seloso eh. Totoo lang. Kasi maunawain, naiintindihan niya. Hindi makitid ang utak niya. Kasi nga, nauunawaan niya eh. Di ba? Pero, pagdating sa'yo, dahil mahal ka niya, tunay ang pagmamahal niya, at hindi niya matiis na ipakita yung sa'yo, paramdam sa'yo, pagdating sa'yo, nagiging seloso. Di ba? Bakit? Lalo na kapag maganda ka, maraming pumuporma sa'yo, maraming umaligid sa'yo, maraming dumidiskarte, maraming nanliligaw, maraming nagtatapat, at maraming nagmamahal. Nagiging seloso. Yung pagiging maunawain niya, nawawala. Ganyan na nagagawa ng pag-ibig talaga, ka-inspired. Pero kadalasan nangyayari lang yan kapag sobrang mahal ka na ng lalaki. Kaya pag napapansin mong ganyan na siya, alam mo namang maunawain siya, alam mo namang malawak siya mag-isip, pero nagiging seloso na, Diba? Eh, sobrang mahal ka na nun. Ganyan ba ang nararanasan mo? Ganyan ba ang boyfriend mo? Ganyan ba ang mister mo? Ganyan ba ngayon ang partner mo? Talaga naman ka-inspired, sulitin mo. Bakit? Sapagkat di lahat ng babae nakakaranas ng ganyan. At mahalin mo din siya ng totoo at maglambing ka sa kanya. Sabihin mo sa kanya na wala siyang dapat ipagselos sapagkat siya lang ang mahal mo. So yun sa mga signs ka-inspired na ang isang lalaki ay mahal ka talaga at di ka matiis. Kahit maunawain siya, ay nagiging seloso pa rin pagdating sa'yo, ka-inspired. At ang pangpitong senyales ka-inspired na mahal ka at di ka matiis ng isang lalaki is, marami siyang pwedeng gawin pero madalas ka pa rin niyang piliin. Yan pampito at pinakahuli ka-inspired. At sa pinakatotoo at pinakalegit, talaga naman, marami siyang pwedeng gawin. Sabi ko nga kanina, high value eh. Alam niyo, pag ang isang lalaki ay high value, karamihan dyan mga busy. Karamihan dyan maraming iniisip. Di ba? Tapos, madalas ka pa rin niyang piliin. Nagiging needy nga eh. Di ba? Eh, ka-inspired. Kapag ang partner ko ay hindi masyado nagbibigay ng oras sa akin, kapag ang boyfriend ko, ang partner ko, ang mister ko ay binabalewala ko, kahit naman wala siyang masyadong ginagawa, inuuna niya pa yung ibang bagay, inuuna niya pa yung paglalaro sa cellphone niya, eh mag-isip-isip ka ka-inspired. At dapat, kausapin mo siya na bakit ganon. Tapos kapag consistent pa rin siya na ganon sa'yo, eh siguro, gamitin mo ng mga technique, di ba? Kailangan may matutunan siya. Minsan kasi yung ibang lalaki, nadadala lang ng mga bagay-bagay sa mundo eh. Pero totoo, mahal ka nun. Ano lang talaga, na medyo nadidistract lang sa ibang bagay. Diba? Huwag mong awayin, kausapin mo. Ngayon, pag ang isang lalaki ay talaga naman ganyan, alam mong marami siyang ginagawa. Let's say, nagtatrabaho, nagnenegosyo, o atleta siya, o sabihin natin, busy siyang tao. Pero madalas ka pa rin niyang piliin. Yung tipong break time niya, break time, o lunch break, or kakain na siya. Habang kumakain siya, mini-message ka pa rin niya, pero dapat pahinga niya na lang yun. Bago matulog, ano pang ginagawa niya? Imbes magpahinga agad ng maaga, tinatawagan ka pa. Paggising, imbis na magmadali dahil may trabaho, kinokontak ka pa. At iba pa ka-inspired na pwede mong masabi na lagi siya nag-e-effort sa'yo. Ang isang lalaking high value, ang isang lalaking mahal ka, kahit sino pang lalaki yan sa mundo, may mataas man ang value o hindi, kapag tunay kang mahal ka, inspired, palagi ka niyang pipiliin. Kaya tingnan niyo yung iba. Diba? Ito hindi naman sa ano, yung iba nga, diba, mas pinipili pa yung pag-ibig kaysa sa pag-aaral. Yung iba, mas pinipili pa ang pag-ibig kaysa sa pera. Yung iba, mas pinipili pa yung pag-ibig kaysa sa karangyaan, kaysa sa kasikatan.
Mas pinipili pa ang pag-ibig kaysa sa pamilya. Mas pinipili pa ang pag-ibig kaysa sa pangarap. Nagsasakripisyo, nagtitiis, nagtatanggi ng sarili dahil sa pag-ibig ka-inspired. Sa isa pinakamakapangyarihang pwedeng magawa ng pag-ibig, handa ka niyang piliin sapagkat ang puso niya ang siya nagdidikta sa utak niya upang sabihin mahal ka niya. Sa isa mga signs na dapat mo makita ka-inspired ng isang lalaki, kailanman ay di ka matitiis at tunay kang mahal ka-inspired. Mga inspired po, maraming salamat po mga inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasusababa mga inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook and profile picture ko. Pakichat lang ako at mismo magre-reply sa inyo. At tara't pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!